At bilang paghahanda sa posibleng epekto ng sama ng panahon, tiniklop ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang ilang mga billboard sa kahabaan ng EDSA. May ilan naman na kusang tiniklop ng mga mayari, mayroong ding mga umalma. Nakatutok live si Julius Segovia. Julius?
Mike, dahil sa inaasahang paglakas pa ng bagyong Karen at paghatak nito sa habagat, pinangunahan na ng MMDA ang pagtitiklop sa mga billboard tarpaulin sa kahabaan ng EDSA. Unang sinadya ng MMDA Baklas Billboard Team ang malaking billboard structure sa tabi ng isang gas station sa northbound lane ng EDSA Estrella. Delikado raw ang naturang billboard sa gasolinahan.
Dapat sana meron silang 5-meter setback from the property line to the adjoining property. Ito kasing isang to is sagad na sagad. Bukod pa doon sa, pati sa EDSA, dapat meron siyang 8 meters na setback din. Kapag itong billboard na to bumagsak, ang tatamaan itong kabila na hindi naman sa kanilang pag-aari.
Pero sa mismong billboard na aalisan sana ng tarpaulin, may dalawang gwardyang nakabantay. Di tuloy agad nakaporma ang mga taga-MMDA. May dala pang two-way radio na ginamit pantawag sa backup. Ilan pang security personnel ang dumating din sa lugar. Pinigilan nila ang MMDA na i-roll down ang tarpaulin.
Wala pa naman daw.
Wala po bang advice na kasi sabi dahil bagyo?
Wala pa raw pong advice sa mga billboard advertisers, sir eh.
Kung tutuusin, may karapatan naman daw ang MMDA na pwersahang ibaba ang naturang tarpaulin, pero iniiwasan na raw nilang magkagulo pa.
Otorisado kami na pwersahin silang ibaba. Pero ang inaalala ko po eh, hindi lang po para sa mga tauhan namin, kundi para na rin po sa kanila dahil nakikita po naman natin na mukhang wala silang kakayahan na umakyat, walang mga harness. Meron lang sila, armado sila ng mga shotgun.
Pero hindi naman lahat ng billboard operator nagmatigas. Marami rin kaming naaktuhang kusang ibinaba ang kani-kanilang mga tarpaulin. Mas maigi na raw mag-ingat kaysa may madisgrasya. Total, pansamantala lang naman daw ang pagtiklop sa mga tarpaulin. Giit ng MMDA, importanteng ibaba ang mga billboard tarpaulin kung may bagyo o sama ng panahon para iwas aksidente.
Although hindi naman natin inaasahan na talagang tatamaan tayo directly ni Karen, eh, may advisory na rin ang PAGASA na sana nga at i-roll down na ng mga billboard operators yung mga tarpaulins nila dahil may malakas na paghangin na darating. They should be responsible enough na magkusa na magbaba ng mga billboards.
Mike, umabot sa 20 billboard tarpaulins ang pansamantalang ibinaba ng MMDA. Samantala hanggang sa mga oras na ito, sinisikap pa rin natin kunin ang pahayag ng Outdoor Advertising Association of the Philippines kaugnay nito. Yan muna ang latest mula pa rin dito sa Makati. Balik sa'yo, Mike.
Maraming salamat, Julius Segovia.